Ha? Kinain din? Dibilin daw. Oh, kalaki.
Basta-basta malalaki. Ay, ay.
Ay, nanungol siguro.
Ha?
Nanungol.
Okay, Paris.
Nanungol to. Tigas. Salamat. Oh. Gabay. Ha? Bira pare, bira. Kain, Kavloger, bigo. Laki. Yan na. Sangat na.
Gumabay kay paring Berto. Hinilaan ko ng ano, tulingan. Ha? Kinain din? Dibilin daw. Oh, kalaki. Okay, natanggal yun sa akin. Natanggal yun sa akin. Whew. Kalaki. Huh. Yung kay paring Berto ang sumabit. Ah, tanggal pa rin sa akin. Tanggal. Tanggal yun sa akin, tanggal. Pagtalon. Whew, una sa akin kinain mga ka-vloggers. Huli lang ang kay paring Berto. Grabe ang takaw ng ano ah. Bigyo. Hey. Kalaki. Kalaki mga ka-vloggers. Para kay paring Berto talaga. Galungga ay ano yung hinagis ko. Mga trisa na tulingan. Yung kay paring Berto naman buhay.
Haba na natakbo. Pagtalon ay tumalsik na natin pain. Grabe gasgasan luayo. Sus. Oh, linata lang oh. Tumalsik, kitang-kita ko talaga mga kabloggers nung tumalon ng bigho ay tumalsik ito. Yung nalulok, yung malaki tuloy, yung buhay na hinagi si Paring Berto. Ginansuhan ni Paring Berto yun sa tagiliran ng parka niya. Yun yung sinusunod ng bigho. Oh, linata lang oh. Eh, kalaki pa naman sana ng luay oh. Laking ano yun mga kabloggers. Tulungan natin si Paring Berto. Malaking bigho yun. Baka abutan siya ng dilim. Malakas ang bigho pag ano, abutan siya ng dilim. At ano na oh, mga alas 5 na. Sus, wala tayo swerte sa grabe pagkalata. Malaki-laki yun. Sandaanan siguro yun. Kitang-kita kanina pagtalon. Kumbate na mga kablogger si Paring Berto. Malaki yan. Sandaanan. Laki. Malaki yan, malaki. Ha?
Ganito.
Pampurte. Malaking bigo yan, isandaanan yan.
Tingil sangkuan, biwas.
Talsik yung aking pain. Talsik, nandito na. Yan talagang hinahabol. Yan talagang hinahabol yung buhay. Grabe takaw. Gidalawang kaon ba? <laughs> Dami, haba na natakbo sa akin. Haba na napalulos ko. Pag-ambak, kita kong pain ko talsik. Ang imo, makita ko, dulo na ng buntot na rio. Kuta, sampa ko na ko kayo to. <laughs> Inangat ko adre kay sapay. Sampa ko dia. Sampa ko. Oh, hapon na.
Ay, sayang ah.
Sana kumamis ba?
Sus. Bunot lang.
Basta-basta malaki ko. Ay, ay.
Ay, nanungol siguro.
Ha?
Nanungol.
Okay, Paris.
Nanungol to. Ay, duol na unta oh. Sus, kaduol na unta ba? Kalapit na pala.
Uy, putol.
Ay, bugto. Ay, puto. Ay, hindi. May lamat.
Ha?
May lamat.
Ano yun?
Kung putok may ano, lapad unta dulo. Ay, hitos pare. Oh, hitos. Baluktot ang dulo.
Siya nga.
Kaya nga, uy. Oh, dalawa. Duwa tagad naning.
Naman yung
Ay, wa pa nga ni isda.
yang malas, may putol. Gapon ang tanggal.
Ngayon putol.
Ano pa dyan tapagaon?
Duwa pa ta.
Siguro ni pare, pirata pare.
Tako, natanggal.
Lah, wa pa ito pirsa ba?
Bada ko, oh. Di ni basa-basa luaya, ay.
Dako kayo.
Oh. Nahitos. Nahitos.
Double otso tapos damo pagbuko ni ngadto pa doon.
Ha? Bumaluktot ang dulo. Sus. Sayang nga, ay.
Kaya ni oy, kay lo ay.
Tah, sayang. Agoy na lang.
Ano naman ni pare?
Huh. Kwarta na unta to kay dako kayo.
Ito lang ato, tanggalan nimo.
Uy, na lamang. Isa naman taon. Oh, ano eh.
Wala pangambak. Wala ni pirsa ha.
Oh, sunod lang nga nan. Na, nag-abay pati. Nag-ana, dili nag...
Pero kasi
Sus. Sayang mga ka-vloggers. Bigla na lang na. Di na lang. Nasaktan na yung bigo na yun, hindi na yun uulit.
daanan no, daanan.
Sandaanan yun mahigit. Malaki. Singhaba ng palangoy.
Uy, nalang duha ka pagkain. Dalawa tayo.
Dalawa na nga na. Eh, hulog pa. Oh, lata.
Tama siguro to.
Ha?
Tama.
Mayroon siguro. Kaya nga sa dalawa na kami. Uy, nalamang. Grabe kailap sa bigo dito eh. Hirap manghuli. Lagot. Dalawa kami, dalawa. Dalawa kami. Isang bigho. Sandanan. Lagot. Sa akin tanggal. Dalawa kami. Dalawa kami sa isang bigho. Dito na lang akong lagi sa tambo-tambo. Nagari akong tambo-tambo. Bigat, baka ano na naman ito. Binyuran. Ang haba na natakbo na naman oh. Munti ka na naman maubos ng nylon. Bigat oh.
Nyuro na naman niya ito. Saya nga sa pasibad namin ni paring Bertong Bigho. Laki pa naman na yun. Sa akin tanggal, sa kanya nalagot. Kasayang. Dalawa na nga kami. Wala malaang na. Ano doon sa amin. Hagupok na lamang. Di talaga para sa amin siguro. Nyuro na naman ito. Tigas. Lutang na naman ah. Ayun na. Ay, sampa ka. Laki-laki.
Kina. Tintawon kay maluoy ka. Hindi pa naman ako nakapasampa ng bigho. Yunyuran talaga. Kung maganda sana ang biwas nito. Agay. Eh. Huwag naman. Sayang. Kanina pala tanghali pagbaba ko, sinibaran din ako ng ganito. Nalagot. Yung sinibad kasi yung pampuno. Nabiwas, hindi yung dulo. Maganda itong pandulo. Itong bumigay ang biwas. Ah. Lumutang ka. Ah. Huh, sakit sa baywang. Ito pinakamahirap pag maliit ang gamit na sisibad ito malaki. Di pa. Di pa. Ay, thank you. Huh.
Oh, thank you. Thank you, Lord. Thank you. Kaya pala hindi tayo biniyayaan ng bigho dahil ito nakalaan para sa atin. Oh, thank you. Malaki ito sa huli natin kanina. Malaki ito. Oh, wah, matatanggal na pala. Sus, thank you. Higit di natanggal. Salamat. Oh, gangad ng biwas. Lah, pasok na natin ito. Ah, di, wala ka nang kawala dyan. Wala ka na. Mas malaki nga ito. Kaya yung kanina ay pasok lang ang buntot dun sa loob. Ito di makapasok. Lah. Ito na ating pain, no. Nakadalawa na. Thank you.